Ang aking mga ginagawa, hindi lang mga Pilipinong mga friends ha, pati mga local. Guys ha, imagine ha, gusto pa nila ako, ako pa mag-start para makapaglakad kami during kapag maraming mga off day, ako daw ang mag-lead para ipakita ang iba't iba para daw kahit papano magkakaroon kami ng bonding through walking around here in Singapore. Ang ganda. Isang napakasayang umaga na naman at muling nakasama ko si Cathy sa isang panibagong park sa loob ng Ang Mo Kio Avenue eight. Kaya tara guys, natutuwa ako. Pansinin ninyo mula talaga sa Avenue ten, five, eight, meaning talagang napakadami ng community park sa loob ng Ang Mo Kio here in Singapore. Kaya ano pang inaantay ninyo? Samahan nyo na ako habang maganda pa rin at patuloy gumaganda ang panahon mula dito sa Singapore. At after natin sa mga iba't ibang mga napupuntahan, maraming salamat. Talagang hindi nawawala yung tulad ng mga ganitong mga shelter na mga malalaki dahil nga sa mga activities na pwedeng mangyari. Guys, di ba sa Pilipinas uso yan? Sa mga park may mga ganito. Dahil nga doon nag-i-start, doon nag-uumpisa yung mga any kind of activities na ginagawa ng tao. Wow, agaw pansin sa akin, may lumipad sa harapan ko guys. Yun yung ating tinatawag na, ano na nga bang ibon yun, Cathy? Ah, nag-alaga pa ako niyan. Nakalimutan ko na. Ano pa yung Cathy? Kalapate. Nakakatuwa ang hirap ng memory ngayon ni Boggskie. Pero guys, pansinin ninyo sa mga aking mga sinikwento, sa aking mga pinupuntahan, talagang nakokompleto. Ang sarap lang talagang ipakita sa inyo kung gaano kaganda, kalinis ang Singapore. Guys, agaw pansin sa akin yung ating flooring. Ito yung kanilang mini court dito na talagang wow na wow ako. Ang ganda ng kulay talaga. Napapatotoo kapag talagang napakalinis ng ating kapaligiran kapag gumagawa tayo ng anumang mga activities tulad ng ating pag-exercise. Dahil nga ang gusto ni Boggskie kapag gumagawa siya, pag naglalakad siya, talagang naa-attract talaga ako sa mga malilinis at makukulay na mga paligid. Yan kasi nakokompleto kapag naglalakad tayo, ang sarap magkwento at ipagmalaki ang Singapore. Agaw pansin sa akin itong nasa gilid ng mini court na kung saan ito yung ating nakikita. Dito siguro yung pwede tayong mag-jogging, walking, sa lahat ng ating mga ginagawa.
Guys, ang ganda talaga community park ha. Natutuwa ako kahit papano, Kati, medyo malaki itong napuntahan natin. Itong within the community here in Ang Mo Kio Avenue eight. Ang ganda kasi, ang sarap maglakad, ang gandang ipakita ang iba't ibang community park. Lalo na dahil kami ni Kati, matag kahit matagal na kami dito guys sa Singapore, hindi namin talaga napupuntahan ito. Nagkataon lang, nagkaroon ng Y T si Boggskie. Kaya talagang nag-e-enjoy ako sa lahat ng aking ginagawa. At alam na alam ko rin yung mga ibang mga Pilipino ng aking mga kaibigan, gustong gusto rin nilang maglakad at nakikita nila ang aking mga ginagawa. Hindi lang mga Pilipinong mga friends ha, pati mga local. Guys ha, imagine na gusto pa nila ako, ako pa mag-start para makapaglakad kami during kapag maraming mga off day, ako daw ang mag-lead para ipakita ang iba't iba, para daw kahit papano magkakaroon kami ng bonding through walking around here in Singapore. Ang ganda, di ba guys, naiengganyo mo ang mga iba't ibang mga tao dahil sa lahat na kanilang ipinapakita, sa lahat ng aking ipinapakita, naiengganyo sila. Kaya wow na wow na naman talaga si Boggskie. Panalo sa umagang kay saya. Ang saya talaga, Kati. Umagaw pansin talaga sa akin ang lahat ng kanilang pag-aayos. Pero meron talaga akong napansin kung anong meron dito. Mabuti na lang kasama ko guys si Kati, natutulungan niya ako. Ito yung trail na kung saan, ito na pala guys, oh, yung daanan ng train dito sa Ang Mo Kio area. Ang ganda. So talagang makakapag-exercise ka nga kayo talaga guys dito. Ang luwag, oh. Pwede kayong mag-jog, pwede kayong mag-walking habang ito yung ating pwede niyong makita. Wow na wow talaga ako. Na ang dami ko talagang na nalalaman sa aking pag-iikot. Kahit dahil sa aking pag-iikot guys, pati mismo ako nagugulat dahil nga talagang nakarating kami dito ni Kati na hindi namin inaasahan. Yan ang maganda guys, no? Kapag talagang naglalakad ka talaga, ang daming pwede ninyong makita sa iba't ibang sulok ng Singapore. Pawis na si Boggskie. Ganon din ang aking camera girl. Kaya talagang malaking tulong sa akin kapag natutulungan nila ako. Guys, pansinin ninyo, no? Ang dami talaga kahit papano mga puno dito. At marami akong nakikita kalapate. Nakalimutan ko pa kanina yung salitang kalapate. Guys, maisingit ko lang ha, nag-alaga dati niya si Boggskie ng kalapate mula dahil sa aking kaibigan na si Henry Paeste. O, shout out man ha. So dito guys ha, sa ating paglalakad, hindi talaga nawawala oh, yung ating mga shelter. Kung pagod na kayo, kung gusto nyo magpahinga, pwede. Kaya minsan maraming mga Pilipino, maraming gumagamit nito kapag dating sa mga iba't ibang mga community dahil nga nag-gather sila ng any kind of mga party nila. Dahil nga syempre hindi pwede sa bahay ng kanilang mga amo. Kaya kung papansinin niyo guys, ang mga park ang ating pinapakita, panalo, panalo pagdating dito sa Singapore. Minsan nga, hindi ko na rin alam guys kung anong ikikwento ko pa sa inyo eh. Sa dami ng aking napupuntahan, sa dami ng aking ipinapakita, kahit papaano na Pupunuan ako at natutuwa ako sa lahat pa rin ng ating pinapakita sa inyo. Guys, agaw pansin sa akin yung mini playground nila rito. Wow, kahit papano nakompleto ang ating umaga sa, ita- sa isang paglalakad dahil nga kapag lumalakad tayo sa iba't ibang mga uri ng na, uh, community park, talagang hindi pa rin nawawala ang mga pangbatang tulad na pwedeng itong nakikita. Sana naibigan ninyo ang aking munting paglalakad mula dito sa Ang Mo Kio Avenue eight Community Park here in Singapore. Dahil ang lahat ng ito, pinaghihirapan din namin. Dahil nga kahit papano, rini-research namin. Minsan nga ang hirap maghanap. Pinapasok pa namin talaga ang bawat street, ang bawat mga istasyon kung anong meron sa Singapore. Wow na wow talaga si Boggskie dahil sa tagal na namin gumagawa, hindi ko na mabilang kung ilan ang aming nagagawa ng aking mga kaibigan sa pagtulong din nila. Shout out sa lahat ng aking family, Cobilla family, Wani family, Labasan family, and to all my E S Pinoy family here in Singapore. Maraming maraming salamat at maraming salamat din sa lahat ng ang mga taong tumutulong sa akin mula kay Cathy, kay Jennifer, kung saan man napupunta si Boggskie, kay Madam Sandra. Maraming maraming salamat dahil ang lahat ng ito inaalay ko sa inyo. Madam Cindy and James, ingat kayo dyan mula sa Canada. John F. and Ems mula sa New Zealand. At sa lahat ng aking mga kaibigan na hindi ko na mabate. Archie and Comer mula sa Italy. At lahat ng aking mga B F F, Joy Michelle sa Pilipinas. Ang lahat ng aking mga newly friend na nakikilala sa iba't ibang mga lugar. Maraming maraming salamat dahil hindi nyo pa rin ako nakakalimutan. At the same time, natutulungan nyo pa rin ang aking Y T ni Boggskie. Muli, ako nagpapasalamat at bumabate ng isang magandang umaga sa inyong lahat at ingat mga kabogski.